O, ayan. Naggisa ako ng chicken breast ito. Ginisa ko lang sa bawang at saka sibuyas. Sangkutsa muna natin ito. Tapos, ihalo natin dito. Ito ay celery. Inano ko muna siya, ginisa ko lang muna siya para hindi siya fresh. Kasi pag ganitong ilagay mo, may lasa siya. So, kailangan mo muna siyang isangkutsa din. Tapos, ito ay parsley at saka mga herbs. Yan. Tinadtad ko, tapos sinangkutsa ko rin. Nilagyan ko na ng tomato paste. Ito yung dried lemon. Pag wala kayo nito, pwede nyong lagyan ng lemon juice. So, ayan, pagsamahin ko yan mamaya. Tapos, lagyanan ko lang siya ng sabaw. Tapos, ipain-in natin siyang iluto. So, ayan, ipapakita ko mamaya pag sinalin ko na doon. So, ito na, naluto na siya. Yung hindi naman siya naluto, yung parang nagisa lang. Ayan. Tapos, kaya siya nag-yellow dahil nilagyan ko siya ng spices niya na turmeric, black pepper, cinnamon, cumin. Yan po ang nilagay ko. So, paghaluin po natin dito. Paano kaya? Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig ito. At ihalo natin doon. So, ayan. Haluin natin hanggang maghalo sila. Tapos, pakuluan natin ng slow fire. So, ayan. Hahaluin ko muna, ha. So, ito na siya. <clears throat> Ayan, oh. Pinaghalo ko na ito lahat. So, ipain-in natin ito hanggang kumulo-kumulo. Oh, ayan, maluto na siya. Pag kulang yung asim, lagyan ulit natin ng lemon juice. So, ayan. Antayin natin kumulo. Ito, buksan natin kung kumukulo na, naka-low fire lang siya. Mainit itong takip niya. Ayan, oh. Simmering lang. Ayan. Halo-haluin lang natin. Ayan.
Ayan, so yummy. Try nyo pong magluto. Iranian food po ito. Iranian food. Ayan. Masarap po siya sa kanin. Lalo yung kanin mo po is basmati rice. Ayan. Ito na ang ating nilulutong Iranian food. Ayan. Masabaw pa siya. Ayan o, napitpit na yung kanyang lemon. Kasi naluto na. So, pag napaininan ito ng konti, ayan, pwede nang ulamin. Ayan, at ito'y malambot na. Kasi mga isang oras na natin niluluto. Ayan. So, ito na ang ating, ang tawag nila dito is karrabz. Karrabz, ganun. Hindi ko ma-pronounce ng maigi. Ang sarap. Yummy. Ito na, luto na. Oh, ganito na siya, oh. Alam nyo, itong black na ito, ito ay mantika nung vegetable. Nagmamantika talaga pag slow cook mo siya, nagmamantika. So, this is healthy. Itong itim na ito. Ayan. Mantika nung celery at saka nung mga herbs na nilagay ko. Kasi hindi ko naman to nilagyan ng ano eh, tawag dito, mantika. Yung pinanggisa ko lang sa sibuyas. Ayan. Ayan ang dami niya, oh. Pero healthy siya. Healthy yan. Pwede nang kainin. Kain na tayo.